Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa panibagong yugto ng pagkatuto sa Filipino, ikasyam na baitang. Ako ang inyong gurong lingkod, May Antangdol. Makakasama natin sa araling ito si Ma'am Thelma Cogasi. Handa na ba kayong matuto? Bago tayo tumungo sa ating aralin, alamin muna natin ang mga layuning kailangan mong makamit. Una, napagsusunod-sunod ang mga pangyayari gamit ang angkop na mga salitang pang-ugnay. Pangalawa, napagsusunod-sunod ang mga pangyayari sa akda. Ang mga pangyayari sa isang akda ay mas nauunawaan kung maayos ang pagkakasunod-sunod, lalo na kung ginamitan ng mga pangugnay. Ating linangin ang iyong kaalaman sa tulong ng talakayan hinggil sa kahulugan ng pangatnig at ang dalawang pangkalahatang uri nito. Matatalakay rin ang mga salitang pang-ugnay o transitional devices na nakatutulong para maging maayos ang pagkakadetalye ng mga pangyayari.
Nasa bahagi na tayo ng susing konsepto upang talakayin ang ating paksa.
Ang pangatnig ay mga kataga o salitang nag-uugnay ng isang salita sa kapwa salita. Ang salita ay maaring payak, may lapi, inuulit, at tambalan. Ang pangatnig rin ay iniuugnay ang parirala sa kapwa parirala. Ano nga ba ang parirala? Ang parirala ay lipon ng mga salita na walang simuno at panaguri, kaya hindi buo ang diwa o walang kahulugan. Pinag-uugnay rin ng pangatnig ang sugnay sa kapwa sugnay na pinagsusunod-sunod sa pangungusap. Ang sugnay ay lipon ng mga salita na may simuno at may panaguri. Ang pangatnig ay may dalawang pangkalahatang uri. Ito ay ang pangatnig na panimbang at ang pangalawa ay pangatnig na pantulong.
Ang unang pangkalahatang uri ng pangatnig ay pangatnig na panimbang. Iniuugnay nito ang dalawa o mahigit pang salita o lipon ng mga salitang magkatimbang sa uri at kahulugan. Ang mga ginagamit na mga salitang pangatnig na panimbang ay ang mga sumusunod: at, pati, saka, o, ni, man, maging, ngunit, dapatwat, pero, at subalit. Halimbawa, sina Gentry at Jonas ay nag-aral sa M P G C H S. Ang halimbawa ay isang payak na pangungusap. Sa loob ng pangungusap, pinag-ugnay ng pangatnig na at ang salitang Gentry at salitang Jonas na parehong mga pangalan. Isa pang halimbawa, si Esper ay maganda ngunit siya ay masungit. Ang halimbawa ay isang payak na pangungusap. Sa loob ng pangungusap, pinag-ugnay ng pangatnig na ngunit ang salitang maganda at salitang masungit na parehong mga pang-uri o mga salitang panlarawan. Ang ikalawang pangkalahatang uri ng pangatnig ay pantulong. Iniugnay nito ang isang sugnay sa pangunahing sugnay. Ang pangatnig na pantulong ay binubuo ng mga salitang kapag, kung, nang, samantala, habang, sapagkat, dahil, kasi, samakatwid, upang, at para. Mas ginagamit ang mga ito sa mga hugnayan at langkapang pangungusap. Halimbawa nito ay, guguho ang aking mundo kapag nawala ka. Ang halimbawa ay isang hugnayang pangungusap. Sa loob ng pangungusap, pinag-ugnay ng pangatnig na kapag ang unang sugnay na guguho ang aking mundo at ang ikalawang sugnay na kapag nawala ka.
Isa pang halimbawa, hindi ka maghihirap sa buhay kung magpapakasipag ka lamang. Ang halimbawa ay isang langkapang pangungusap. Sa loob ng pangungusap, pinag-ugnay ng pangatnig na kung ang unang sugnay na hindi ka maghihirap sa buhay at ang ikalawang sugnay na magpapakasipag ka lamang. Dumako naman tayo sa mga salitang pang-ugnay o transitional devices. Ito ang tawag sa mga katagang ginagamit sa pag-uugnay sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari at paglilista ng mga ideya, pangyayari at iba pa sa paglalahad. Ito ay ang mga salita o pariralang nakakatulong na magdala ng kaisipan mula sa isang pangungusap tungo sa isa pa, mula sa isang ideya tungo sa iba, o mula sa isang talata tungo sa isa pang talata. Ito ay nag-uugnay ng mga pangungusap at mga talata na kung maayos, kung saan walang kahinahinala at biglaang pagitan ng mga ideya. Ang mga ginagamit na mga transitional devices ay ang mga sumusunod. Sa wakas, sa lahat ng ito, kung gayon, una, pagkatapos, sa kabilang dako, sa madaling sabi, sa aking palagay, sa katunayan, bilang karagdagan, at bukod sa. Andito ang halimbawa. Natututo na ang kanyang anak. Sa wakas, natuwa ang ama sa pagbabago nito. Isa pang halimbawa. Maraming trahedyang naganap ngayong taon. Sa lahat ng ito, natututo na ang mga Pilipino at nagiging matibay ang pananalig nila. Ang mga salitang pang-ugnay o transitional devices na sa wakas at sa lahat ng ito ay nagsisilbing tagapag-ugnay ng naunang pangungusap at ng ikalawang pangungusap dahil konektado ang mga ito. Iba pang gampanin ng pangatnig at mga salitang pang-ugnay o transitional devices. Ito ay nagsisilbing panapos, halimbawa, sa wakas, at sa lahat ng ito.
Nagsisilbing panlinaw, halimbawa, kung gayon. Naghuhudyat o nagsesenyas ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Halimbawa, sumunod, pagkatapos, una, saka, at pati. Ginagamit sa pagbabagong lahad. Halimbawa, sa ibang salita at sa madaling salita. Bilang panandang naghuhudyat ng pananaw ng nagsasalita o sumulat. Halimbawa, sa aking palagay, sa aking opinyon, bagaman, at subalit.
Ginagamit bilang pantuwang o pagbibigay ng katumbas. Halimbawa, o, at, saka, at samantala.
Ginagamit bilang pananhi o pagbibigay ng dahilan. Halimbawa, dahil, sapagkat, at kasi. Ginagamit bilang panalungat o pagkontra. Halimbawa, subalit, pero, ngunit, at dapatwat. Ginagamit sa pagbibigay ng kondisyon. Halimbawa, kapag at kung. At ang panghuli, ginagamit sa pagbibigay ng layunin. Halimbawa, upang at para. Ang lahat ng mga ito ay gampanin ng pangatnig at mga salitang pang-ugnay o transitional devices. Dito nagtatapos ang ating talakayan.
Ngayon ay armado na kayo ng mga impormasyong makatutulong sa inyo upang malagpasan ang mga pagsubok sa inyong gawaing pampagkatuto. Ihanda ngayon ang iyong sarili at sagutan ang mga gawain mula sa ikaapat hanggang ika-anim na pahina. Basahin mabuti ang mga panuto at sagutan lahat ang mga gawain.